Yes, bago ako pumunta ron sa pipick upan ko ng karton, medyo tanghali na. So, gutom na rin ako. At mamaya pa kasi ang pag-uwi ko, doon pa lang ako kakain. So, pipick upin ko muna yung karton. So, napadaan ako dito sa suki ko na may tindang ano, may tindang turon. Ayan ang mga turon niya. Oh, ayan ang tinda niyang turon. So, bibili ako ng tatlong piraso para baon ko doon sa pagkuha ko ng karton. Kasi gutumin ako, meron akong lalamunin. Yan, ang niluluto niya, may kamoteng ano, kamote, kamote. Oh, yan kamote na ang tawag diyan sa kamote. Ang tawag diyan? Kamoteng anong luto niyan? Barbecue ba yan tawag? Kamote Q pala, kamote Q. Okay, yan, may mga saging pa siyang ano, may pangmerienda rito. Marami siyang merienda, saging. Ayan, ito, ito, ito. Kung gusto niyo yung hilaw na saging, meron. May palamig. So, tatlong ano po, tatlong turon lang po, ma'am. Tatlo lang, tatlo. Tatlong turon. Tatlong turon. Ah, tatlo lang.
Ilan daw?
Tatlong turon.
Baka lalamig ata siya. Nilalamig ka ba?
Itong bayad ka. Thank you. Salamat.
Saan drop off?